Kapag pinupuna ng mga Kristiyano ang isang kasalanan, sasabihan na sila agad na judgmental. Ngayon nga, pag sinabi ng isang tao na don't judge, parang sinasabi na rin nila na wala kang karapatang sabihing mali ako. At dahil dito, sa halip na maging asin ng sanlibutan, nagiging silent na lang yung mga believers dahil ayaw nilang matawag na judgmental. Sinusuway ba talaga ng mga Kristiyano ang sinabi ng Panginoong Jesus dun sa Matthew seven verse one na don't judge kapag pinupuna nila ang kasalanan? Pag-usapan po natin ang tungkol sa pag-judge in five minutes. Pag sinabihan kayong napaka-judgmental nyo, di ba ginajudge kayo ng taong nagsabi sa inyo nun? Di ba? I-apply nila sa'yo yung sinabi ni Jesus, pero di nila i-apply sa sarili nila. Pagdating sa usapin ng paghusga, laging Matthew seven ang takbuhan ng marami. Pero hindi nila alam yung John seven. Sa John seven verse twenty-four, sabi po ng Panginoong Jesus, do not judge by appearances, but judge with right judgment. So ang tamang paghatol ayon sa Panginoon ay hindi hanggang sa nakikita mo lang. Halimbawa, tuwing araw po ng simba, laging maganda ang suot mo, tapos may kapatid na sa tingin mo hindi presentable yung suot niya at feeling mo hindi niya pinapahalagahan ang pagsamba dahil dun sa suot niya. Nakatingin ka lang dun sa panlabas. Hindi mo naman alam yung dahilan kung bakit yun yung suot niya. Yun pala, mahirap lang sila. Yung ipambibili niya ng damit sa pagkain niya na lang dinadala. Kaya yung maong yung suot niya kasi basa pa yung pantalon niya na gamit sa trabaho o kaya sa eskwela. Yan po ang maling paghatol. Sabi po sa Tagalog, huwag kayong humusga ayon lang sa nakikita nyo, kundi suriin nyong mabuti para malaman nyo ang tama. So bago po tayo humusga, alamin muna natin kung ano ang dahilan o bakit ganun ang ginagawa ng isang tao. From John seven, punta po tayo sa Luke seven. Dun sa Luke seven verse thirty-six to fifty, mababasa po si Simon the Pharisee na nagbigay ng maling judgment kasi nagbase lang po siya dun sa nakikita niya na ginagawa ng Panginoong Jesus at nung makasalanang babae dun sa kwento. May recorded preaching po ako tungkol dito kung gusto nyong makita yung mga detalye. Nasa description box po yung link. So meron pong right judgment at meron ding maling paraan ng paghusga. Yun ay kung bumabase ka lang sa nakikita mo. Ngayon, balik po tayo dun sa Matthew seven kasi baka isipin nila nagkokontra yung John seven at saka Matthew seven. Sa Matthew seven, hindi po pinagbabawal ng Panginoon na absolutely wala kang judgment na gagawin. Kasi po, pag tiningnan niyo yung verse six, sabi niya, huwag ninyong ibigay sa aso ang mga bagay na banal at huwag din ninyong ihagi sa mga baboy ang inyong mga perlas. Eh kung hindi po tayo hahatol, paano natin malalaman kung sino ang aso o baboy? Tapos sa verse fifteen to sixteen, ang sabi po ng Panginoon, mag-ingat kayo sa mga huwad na propeta, makikilala ninyo sila sa kanilang mga gawa.
So clearly, hindi po sinasabi ng Panginoon na bawal kang gumawa ng any judgment. Ang bawal po ay yung paghatol na may kahipokrituhan. Hinuhusgahan mo yung maliit na puwing ng kapwa mo, tapos yung puwing mo pala ang laki. Ito po yung panghuhusga sa iba para lang magmukha kang mas mabuting tao kaysa sa kanila. Ilang halimbawa po niyan ay yung ginawa ng Pariseo dun sa parable of the Pharisee and the tax collector na kwento ng Panginoong Jesus. Ganon din po yung babaeng nahuli sa adultery. Kung alam niyo po yung kwento na gusto ng mga religious na mga tao ay babatuhin ngayon itong babae dahil nahuli nga sa pangangalunya. Ang sabi po ng Panginoong Jesus sa kanila, ang unang bumato ay yung walang kasalanan. Lagi po nating tatandaan na ang tamang layunin ng paghatol ay tulungang makaalis sa pagkakasala ang isang tao. Hindi po ang magmukha tayong mas mabuti kaysa sa kanila. Kung hindi ka nga naman malaya dun sa isang kasalanan, paano mo tutulungan yung taong may ganong kasalanan? Sabi din po dun sa James four verse eleven to twelve, Do not speak evil against one another, brothers. The one who speaks against a brother or judges his brother speaks evil against the law and judges the law. But if you judge the law, you are not a doer of the law, but a judge. There is only one lawgiver and judge, he who is able to save and to destroy. But who are you to judge your neighbor? Gaya po ng nandun sa Matthew seven, hindi po sinasabi dito na bawal humatol. Ang sinasabihan po dito ni Santiago ay yung nagsasalita ng masama laban sa kapatid niya. Hindi niya po layunin na ituwid yung kapatid, kundi gusto niya lang magmukhang mabuti siya at gusto niyang magmukhang masama yung kapatid niya. So hindi po mali ang humusga kung inaalam mo muna ng mabuti kung ano ang totoo. Huwag kang humusga kung di mo alam ang motibo o dahilan ng isang tao. May mga kasalanan po na hinatulan na ng Diyos na mali. Kung sinasabi ng Biblia na mali, mali po yun. Wala tayong magagawa doon. At pag ang mga Kristiyano ay nagsalita laban sa kasalanan, sinasabi lang po nila ang hatol na binigay na ng Diyos sa kasalanan na yun. Kayo po, natawag na po ba kayong judgmental? At ayon po dito sa usapan natin, tama ba ang ginawa niyong paghusga o hindi? Ituloy po natin ang usapan sa comment section. At dyan po nagtatapos ang five-minute Friday. Pagpalain po kayo ng Panginoon at huwag kalimutang maging pagpapala sa iba.
Subscribe for more content.